Hello mga beshi! Uy beshi, naranasan mo na ba na magkaroon ng, yung tipong mayroon kang kasama sa trabaho or kung saan man or kung saan mo man siya nakasama na first time mo pa lang siya nakita eh hindi na, parang alam mo yun, may parang hindi mo siya magugustuhan or malayo agad yung loob mo sa kanya. At yung parang kumbaga, sa una pa lang ay parang hindi mo na siya gusto. Naranasan niyo na ba yun, mga beshi? Ako kasi naranasan ko. Alam mo yung tipo na kahit na alam mo yung, alam mo, wala naman siyang ginagawang masama sa'yo, lagi ka niyang binabati, ang bait niya sa'yo, pero parang bakit ganun? Parang ayaw mo pa rin sa kanya. Ha? Bakit ganun? Di ba? Parang, ang dating kasi ng, parang kasi feeling mo ay ang dating ay ang plastic-plastic niya. Pero alam mo yung totoong, marami nagsasabing mabait yan, ganyan-ganyan na puro positive. Pero parang sa pakiramdam mo ay hindi. Ano bang meron? Bakit ganun? Ano? Naranasan niyo na gayon? Talagang ano, ako kasi ano, ewan ko, bakit ang layo-layo ng loob ko, pero hindi naman ako galit sa kanya. Hindi ko lang siya gustong maka-jamming or hindi ko lang siya gustong maka-bonding or kung minsan kailangan bigyan mo ng chance na i-bonding siya para lumapit yung loob mo. Parang ganun. Siguro dapat ganun, ano. Kasi talagang as in ano, wala naman siyang ginagawang masama, ano, mabait naman siya, na never ka naman nakarinig na binabackfight ka. Yung mga ganun, tipong ang inosente niya, tapos ikaw naman, parang syunga. <laughs> Syunga ka lang dahil bakit ayaw mo sa kanya? Ay, ewan ko, hindi ko alam. Ano to eh, hindi mo na sasabihin na naiinggit ako. Lalaki siya eh. Kumbaga parang, ewan ko, hindi ko alam. Mga beshi, ang gulo, ang gulo, ang gulo. Sige na nga, bye-bye.